Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Magandang umaga po mga kaibigan at happy weekend na rin. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, pag-uusapan po natin yung mga bagay na siyang nagiging dahilan kung bakit yung ating mga customers dati ay hindi na pumupunta sa ating tindahan. O kung bakit kahit kapitbahay pa natin, kahit malapit lang ang kanilang bahay sa ating tindahan, dinadaan-daanan pa rin, no? Dinadaan-daanan lang yung ating tindahan. Ito mga bagay na ito, kaibigan, ay dapat iwasan nyo na magawa. Dapat huwag nyo pong gawin ang mga bagay na ito. At kung ginagawa nyo po ngayon, ay dapat tigilan nyo po. Dahil ang mga bagay na ito, kaibigan, again, ay siyang magiging dahilan kung bakit mawawalan tayo ng mga customers, especially yung ating mga suki. Kaya dapat huwag nyo pong gawin ito. Alam naman natin, kaibigan, na yung mga customers po ang bumubuhay, isa sa mga bumubuhay sa ating negosyong sarisaristore business. Kung walang customers, walang benta, walang kita, mawawala yung ating perang pinaghirapan, malulugi kasi tayo, magsasara ang ating tindahan. Kaya dapat, as much as possible, iwasan natin gawin. Talagang iwasan natin gawin, no? Hindi lang as much as possible. Dapat iwasan natin gawin ang mga bagay na ito para hindi tayo <laughs> mawala ng mga customers. But before natin ito pag-usapan, kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood nyo rin other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads po. Maraming uh, malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Nagpapasalamat nga pala ako. Thank you so much po sa lahat ng hindi nag-skip ng ads. Malaki po ang naitulong nyo kay Ate J B. Thank you so much. So ngayon kaibigan, pag-usapan na natin ano-ano ba ang mga bagay na ito kaibigan na pag ginawa mo o ginagawa mo, talagang malulugi yung negosyo kasi mawawalan ka ng customer. Number one kaibigan, alam na natin lahat ito, no? Ayan, basic na ito kaibigan. Pag hindi kompleto ng stocks yung ating tindahan. Ayan, so alam na natin, no? Pag maghanap si, si customer, oy Ate J B, pabili ng uh, nail cutter. Ay, wala akong, wala akong nail cutter. Ate J B, pabili ng tsinelas. Ay, wala ako ng tsinelas. Ayan, bakit ko ito nasabi kaibigan? Nahalata nyo ba yung mga sinasabi ko, hindi sila fast-moving products? Fast-moving products, yung mga produkto na mabintang mabinta talaga. Yung halos araw-araw may naghahanap. Ito yung mga fast-moving products. At meron tayong tinatawag na non-fast-moving products. Mga produkto, kaibigan, na kaunti lang naghanap or yung bang hindi araw-araw may naghahanap. Kaya ang iba sa atin, ang mindset, hindi ako magtitinda ng ganito mga produkto, mga panindang ganito kasi matagal maroll yung aking puhunan.
Kaunti lang yung uh, naghanap, kaya hindi ako magtitinda ng mga produktong ito, which is very wrong, kaibigan. Well, kung bago ka palang nagsimula na yung tindahan at kaunti lang yung puhunan, naiintindihan ko na ayaw mo magtinda nito kasi nga matagal marulang ating puhunan. Pero eventually, pag matagal na yung negosyo at siguro happy, malapit ng well-established or may sapat ka na puhunan, magtinda ka rin ng mga produkto, kaibigan, na hindi fast-moving. No, kagaya ng sinabi ko kanina, mga walis, mga tsinelas, mga nail cutter. So, yung mga pang-ipit sa buhok. Hindi naman lahat, nag, lahat ng kapitbahay natin naghanap. Hindi naman lahat araw-araw tayo gumagamit ng mga ganito mga bagay. Kaya, yung iba talaga sa atin, ayaw nila magtinda ng mga produkto na hindi fast-moving. Ayun, mawawalan ka ng potential customers na sana magiging suki mo. Kaya dapat as much as possible, kompleto ang tindahan mo. When, when I say complete, hindi kompleto. Ang, tayo kasi kompleto, yun lang yung, again, fast-moving products, mga sabon, mga canned goods, kape, yun yung sinasabi nating uh, mga kompleto, no? Hindi, kaibigan, kompleto as in, kahit kaunti lang yung naghanap, magtinda pa rin tayo. Ano ito, uh, very important tip ha? Pag hindi fast-moving, kaunti lang yung ating uh, bilhin para naman hindi talaga matinggal lahat ng ating puhunan. Kagaya kay Ate J B, nang magsimula ko, yung tsinelas ko every size, dalawang piraso, tatlong piraso. Ngayon, tag one dozen na every sizes. Ayan, so lighter, nagtitinda ko ng lighter, kaibigan, mga walis. Hindi ko naman sinasabi na lahat ng produkto talaga bilhin mo, maging electronic shop ka na or a store, maging hardware na yung tindahan mo. Hindi, kaunti lang. Ako, nagtitinda rin ako ng paintbrush, nagtitinda ako ng mga ilaw, mga bulb. Yun, magtinda ka ng ilaw, kaibigan, mga bumbilya, no? Kasi kahit kaunti lang ang maghanap, may maghanap pa rin. Dapat kumpleto yung ating tindahan. Pero pag hindi talaga, uh, sa tingin mo, talagang kaunti lang ang naghanap, magtinda ka ng dalawang piraso, tatlong piraso. Huwag naman uh, marami yung bibilhin mo, lalo na sa mga produkto na may expiration date. Baka malugi ka talaga, no? So, pag may expiration date ang produkto at hindi fast moving, kaunti lang yung ating itinda. Kung gusto mong hindi ka mawala ng customer, dapat kumpleto ng stocks ang tindahan mo kahit pa hindi fast moving. Number two, kaibigan, kaya po tayo ay nawawala ng customer kasi sa ating pag-uugali. So, hindi tayo magaling, maganda mag-handle ng customer. Isa na yung pag-uugali natin, kaibigan. Sometimes, nadadala tayo sa stress, sa mga problema. Ang ibig kong sabihin, kaibigan, kung hindi maganda ang mood natin, hindi tayo masaya ngayon or galit tayo, huwag po nating ipaalam sa ating customers, huwag po nating ipahalata sa ating customer na tayo po ay galit or stress. Kasi mm, isa yung bad vibes, no? Hindi nagaganahan si customer, lalo pag meron kang ibang mga kakompetensya, ay doon sila pupunta. Uh, this is based on <laughs> personal experience, my personal experience, kaibigan, doon sa Pamilyang Bayan sa Tabunok Public Market. Marami kasi nakahilera yung mga tindahan doon. Meron akong suki.
Pero one time, bumili ako sa kanya after many years ko na siyang suki. Ayan, siguro wala siya sa kanyang good mood. Pinagalitan niya kami. Sabi niya, oh, kung sino nagmamadali dyan, lumipat na kayo ng ibang tindahan. Ayan, <laughs> sabi niya. So, akala ko lang up siguro, wala lang siya sa mood. So, the next time na bumalik ako, ganun pa rin. Siguro nga meron talaga siyang problema. Hindi naman natin siya masisisi, pero as much as possible, iwasan po nating ipahalata, iparamdam, ipadama sa ating mga customers na tayo po ay naiirita, tayo ay galit. Huwag nating ipadama sa customer kasi may mga customer tayo na emotional, nadadala sila. So, hindi sila sabihin nila, ayaw ko doon, ang pangit ng ugali, ayaw ko na bumili doon, o di ba? So, ito simpleng bagay kaibigan, pero malaki ang impact doon sa ating mga customer. Kaya kahit masakit man yung ating ipin, smile pa rin tayo. <laughs> Ang hirap maging tindera, pero totoo po yan. So dapat masaya tayo palagi pagharap natin si customer. Huwag tayong galit palagi or bad vibes. Kasi lalo at hindi tayo binabayaran ng utang. Ayan, pag, uy, marami hindi nagbayad ng utang. So medyo uh, irritable tayo, stress tayo, galit tayo. So padabog tayong magbigay. Pag may customer, padabog tayo. Anong, anong, anong bibilhin mo? Di ba? Kasi nga, hindi maganda yung ating pakiramdam, bad vibes. So huwag natin ipahalata sa customer para hindi tayo mawala ng customer. Okay? At ito pa kaibigan, no? Kaya tayo nawawala ng customer, hindi kasi tayo consistent sa oras ng ating pagbubukas at pagsasara. Ngayon, nagbubukas ka alas singko ng umaga. Bukas, alas siyete. Bukas, sa, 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 sa next naman, balik na naman alas singko. Then sa next, alas otso. So malilito si customer, ano ba talagang oras nagbubukas si Ate J B? Pag sa gabi naman, magsara ako ng ten P M. Then, sa next time, seven na naman, maaga. Then, so, sa susunod, magsasara ako ng nine. So, hindi consistent, malilito si customer. So, imbes na yung iba natin customer na galing sa work, hindi na lang ako bibili ng pagkain sa labas kasi nga bukas pa si Ate J B, alas nuwebe pa ngayon. Kagabi, nagbukas siya ten. So, doon na lang sa tindahan ni Ate J B ako bibili ng pagkain. Pero pagdating ng customer dito, sarado. Kasi nag-iba yung mood ko. Imbes magsarado, in-, instead na magsarado ko ng ten P M, nagsarado ako ng nine. So, hindi magugustuhan ni customer kaibigan pag hindi tayo consistent. Dapat pumili tayo ng oras na consistent talaga, hindi pa bago-bago. Ang oras ng ating pagbubukas at yung oras ng ating pagsasara. Dapat consistent po tayo. Ito mahalaga ha, kaya nilagay ko sa huli. Yung utang, yung hindi natin pagpapautang. So, nga, first, first and foremost, sa mga hindi nagpapautang dyan, sana, sana wag niyo akong i-bash, naiintindihan ko po kayo. Dahil talaga naman yung utang, isa sa mga nagiging dahilan kung bakit nalulugi yung ating negosyo. Pero isa rin ito sa, sa, isa, sa, dahil, sa mga dahilan, sorry, nabulo naman ako, no? Bisaya po kasi yung, uh, inyong lingkod sa Ate J B galing from Cebu. So yung utang, isang, isa sa mga dahilan kung bakit nalulugi yung ating negosyo, pero isa rin ito sa mga dahilan kung bakit lumalago yung ating negosyo.
Dahil nga sa pagpapautang natin, no? Ayan, dumadami yung ating mga customers. Customers pa rin kasi yung mga nangungutang, kaibigan. Ang kaibahan lang, matagal sila magbayad, weekly, every quince or monthly. So, wag naman monthly, no? Pag nagpautang tayo, as much as possible, hanggang weekly lang ang bayaran. Meron din nagbabayad sa akin sa quince, sa fifteenth and thirtieth of the month. Meron din pizza uh, sa every fifth and twentieth. Meron din sa every tenth at saka twenty-five, twenty-fifth of the month. Uh, ipapakita ko na sa inyo ang living proof, mga kaibigan. Teka lang po. So, kaibigan, ito yung living proof na hindi po nakakalugi pag tayo ay nagpapautang. O, tingnan nyo, no? Listahan ng utang. So, hindi. Itong listahan na ito, kaibigan, ay sa August, August pa two thousand twenty-three. So, matagal na ako nagpapautang, kaibigan. Kung talagang malulugi tayo pag tayo nagpautang, nalugi na talaga si Ate J B. Sana noon pa. Pero ngayon, malapit na twenty-three years yung ating tindahan. Thank you so much, God. Kaya, malaking tulong po ang pagpapautang. Basta piliin lang po natin yung mga taong papautangin natin. Huwag tayo magpautang sa mga taong hindi naman natin sure na magaling maganda magbayad at maglagay pa tayo ng limitation. Yung iba, dadaanan talaga yung tindahan mo. Lahat masungit ka, may umutang sa'yo, tapos sasabihin mo, hindi ako nagpapautang kasi nga hindi ka maganda magbayad. So, huwag ganun, kaibigan. Pag ayaw magpautang, sabihin mo mahinahon, in a calm way. Ayan na, uy, hindi ako na magpautang kasi maliit lang yung puhunan ko. Pero kaibigan, pag may sapat ka na puhunan at magaling, maganda naman magbayad yung taong umuutang, ay pautangin mo. Kaya nga nawawala ng customer yung ibang tindahan kasi ayaw nila magpautang. Sino bang bibili sa'yo? Yung tao noon, walang-wala. Hindi mo pinautang, wala siyang pagkain, wala siya, may sakit siya, walang gamot, umutang ng gamot, umutang ng, uh, ng bigas, hindi mo pinautang. Tapos pinautang sa ibang tindahan. O di ba? Saan ba siya bibili? Pag nagkapira ang tao, syempre doon siya bibili kung saan siya pinautang. Kasi para bang ah, may utang na loob rin siya. Kaya ako, kung saan ako pinautang, doon rin ako bibili. Ganun talaga. Pag ikaw, hindi ka nagpautang, ay mawawalan ka talaga ng customer. Pero wag magpapautang no na basta-basta, may limitation at siguraduhin magaling at maganda magbayad yung tao umuutang sa iyo. Ayun mga kaibigan, no, napag-usapan na natin yung tatlong bagay na nagiging dahilan kung bakit nawawalan tayo ng customer. Actually, marami pa mga bagay-bagay na, na nagiging dahilan kung bakit nawawalan tayo, nawawalan tayo ng customer, kaibigan. Pero ah, siguro mag, mag, maggagawa tayo ng video second part kasi nga ititigil ko na muna. Marami na kasi mga customers, kaibigan, at ako lang ang andito ngayon sa tindahan. Yung anak ko natutulog, yung husband ko natutulog, so <laughs> yung mama ko natutulog pa, ako lang ang gising. So itigil ko muna, gagawa lang siguro ng, tayo ng part two. Again, thank you so much kaibigan, tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video.
Lagi mo lang tandaan, kaibigan, hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, we have God in our life. Kaya asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, kaibigan ha, yung mga bagay na sinabi, sinabi ko kanina, huwag niyo pong gawin. At kung ginagawa niyo ngayon, itigil niyo na po para hindi kayo mawala ng customer, hindi kayo, uh, hindi malugi yung negosyo, hindi ito magsara. Sayang yung pirang ating pinuhunan, sayang yung ating pinaghirapan na negosyo, kaibigan, pag magsara ito. Again ha, thank you so much kaibigan sa inyong panonood, sa inyong tiwala, support at pagmamahal. Aasenso tayong lahat. Claim it. Okay, thank you so much. God bless.